Kaibigan, kaibigan, at kapatiran. Ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng kaibigan? Yung taong kasama mo palagi, saan ka man pumunta? Yung kadaupang palad mo mula pagkabata? Yung ipagtatanggol ka sa mga taong mananakit sa'yo? Yung taong nandyan sa tabi mo kapag wala ka nang makain? O yung taong nagpapahiram sa'yo ng balikat sa oras ng pighati at lumbay? Ano sa tingin mo? Kilala mo bang husto ang iyong kaibigan? Saksihan ang iba't ibang mukha ng isang kaibigan. Ang kaibigan ay isang taong mapagkakatiwalaan. Hindi kayo pagkakalulong sa ibang tao. At higit sa lahat, nandyan siya sa panahon ng iyong kabiguan. Sa ating panahon ngayon, di mo mawawari ang katapatan ng isang tao. Maraming pusong nadurog dahil sa sobrang tiwala na binigay nila sa ibang tao. Pinaniwala lang kaibigan nila sila. Yun pala ay sasaksakin din pala sa likuran. Parang isang ahas na pinalaki at inalagaan ng husto. At paglaki ay tutuklawin ka. Ang ibang tao naman ay parang isang linta na didikit sa'yo para lang makasipsip ng iyong dugo. At kapag ikaw ay natuyo na, itatapon ka na lamang sa bangin ng kabiguan. Balde-balding luha na rin ang nasayang sa pagpapaasa ng ibang tao. Taksil. Isa sa mga salitang nasasambit ng isang taong nalinlang at nilansi. Kadalas ay durog ang puso ng taong naloko. Hindi agad matanggap ang katotohanan na isang tinuring na kaibigan ang gagawa nito.
Marami nga talagang nasasawi sa maling akala. Akala mo na ang ngiting ipinakita sa iyo ay totoo. Yun pala'y isang maitim na budhi ang nasa likod nito. Akala mo'y halakhak. Yun pala'y isang hagulgol. Sa kabilang dako, may mga tao mapagsamantala. Isang araw, ibubuhos mo sa kanya ang lahat ng tungkol sa iyo. Sa susunod na linggo, alam na ito ng buong bayan. Aakalain mo mas mabilis pa ang tunog kaysa liwanag. Hindi mo talaga mahuhulaan kung ano ang susunod na gagawin sa iyo ng tinuring mong kaibigan. Sa makatuwid, may mga halangang kaluluwa talaga na sadyang naliligaw dito sa mundong ibabaw. Sa kabila ng lahat, sa dilim man ay may sinag na tumatagos. Kahit sa gitna ng isang disyerto, ay may uusbong na binhi ng pagmamahalan. Sumisibol ang binhing ito sa pagitan ng dalawang nilalang parehong napagdaanan. Ngayon, ngayon, kilala mo mang higit o hindi ang iyong kaibigan, tutuloy at tutuloy pa rin ito sa pagkakaibigan. Ang pakiramdam na ito ay parang isang rosas na namumukadkad sa panahon ng taglaga. Subalit, dahil sa sakim at pagkamuhi o pagkainggit, minsan ang pulang rosas na sumibol ay umiitim. Sa di malamang dahilan, kadalasay ang maitim na usok ay nasusukol sa kaloob-looban ng isang puso. Kaya nga, subalit, dahil sa sakim at pagkamuhi o pagkainggit, minsan ang pulang rosas na sumibol ay umiitim. Sa di malamang dahilan, kadalasay ang maitim na usok ay nasusukol sa kaloob-looban ng isang puso. Kaya nga'y napipilitan ang isang nilalang na makilahok sa isang samahan na naglalayon ng isang pagkakapatiran.
Kadalas ay nagagamit ito ng mga taong sobrang natapakan ang kani-kanilang mga pagkatao. Kapag mayroon silang nakaaway, gaganti ang ilang kasapi ng kapatiran para sa'yo. Siyempre, dahil ikaw ay kanilang kasamahan. Sinasabi nilang ito ay isang paraan lamang para magkaroon ng maraming kaibigan. Ngunit kung iisipin, maaari ka namang makipagkaibigan kahit na hindi pumasok sa isang kapatiran. Kaya't masasabi nating ang pakikipagkaibigan nga talaga ang punot dulo ng lahat ng ito.
Something inside this heart has died. You're in ruins.
Kaibigan, tungo sa kaibigan na kuminsan nahihita sa kapatiran.